Di nga po, eh, malapit lang po sa amin. Dito kami lagi naliligo.
Paano nakakaligo po dito?
Ay, Father, malinis yan.
Dati po wala pa yung ano, yung
Yan, ay hindi ganyan yan. Lagi yung um, yung, I mean, yung tubig niya.
wala pa yung tawag doon, yung semento.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January five, twenty twenty-five, Linggo, at ngayon ay dakilang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaías chapter six, sixty, verses one to six. Bumangon ka, Jerusalem, at magliwanag na tulad ng araw. Nililiw- Nililiwanagan ka ng kaningningan ng Panginoon. Mababalot ng dilim ang ibang mga bansa, ngunit ikaw ay liliwanagan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang kaningningan. Sa ningning ng iyong taglay sa li- na liwanag, yaong mga bansa, sampu ng mga hari, lalapit na kusa. Tumingin ka sa paligid at tingnan mo ang nagaganap. Ang mga anak mo'y nagtitipon na upang umuwi. Ang mga lalaki magmumula sa malayo. Ang mga babae kargang tila mga bata. Ang tanawing ito kung iyong mamamalas, ikaw ay sisigla. Sa iyong damdami pawang kagalakan, yaong madarama, pagkat ang yaman niyong karagatay, iyong matatamo, at ang kayamanan ng maraming bansa ay makakamtan mo. Maraming pangkat na nakasakay sa kamelyo ang darating mula sa Madian at Efa, at sa Seba na may darating silang may taglay ng mga ginto at kamanyang. Ihahayag ng mga tao ang magandang balita tungkol sa ginawa ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat mula dito sa San Nicolas, Batangas, kung saan nandito po ako sa likuran ng Taal Volcan.
At mula po dito, hatid ko ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. At ngayon ay pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon o ang Epifanya. At ang panawagan sa atin ng unang pagbasa mula sa pahayag ni Propeta Isaías na tayo po ay babalutan ng kaningningan ng Panginoon, ang liwanag na nanggagaling sa Kanya. Ang Panginoon ay nagpakita sa mga tao, hindi lang para sa mga Hudyo, kundi para sa lahat ng bansa. Kaya ito ay isang kagalakan para sa ating lahat. Na dating lingid, dating nakakubli, ngayon ay nahayag sa pamamagitan ng pagpapakita niya sa mga tao. Na sa ating sa araw na ito sa Ebanghelyo, maririnig natin ang pagdating ng mga mago o mga pantas, kumakatawan sa mga tao o kumakatawan sa iba pang mga tao na bahagi ng o sa iba't ibang bansa na nagpuri at nagpugay sa ating Panginoon nang siya po ay kanilang mamasdan. Yung dating kanilang pinag-aaralan lamang sa libro o sa kung anuman ay kanila mismong nakita kung kaya sila ay naghandog ng mga bagay o yaman sa mundong ito na kinikilala rin ng mundo. At itong mga pantas na ito na tinuturing ng mga matatalino, sila ay nagbigay pugay sa ating Panginoon. Kaya nawa, sa mensahe sa araw na ito, ay patuloy natin na kilalanin ang Panginoon sa ating buhay, anumang antas ng buhay ang marating natin sa daigdig na ito. Huwag natin kalimutan na magpuri at magpasalamat sa kabutihan ng Panginoon. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.